Naimbag aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon, kailocano, ay mag-update tayo sa mga alagang ibon natin. Kaya tara, samahan niyo po ako, kailocano. Titignan na natin, kailocano, kung ano, fertile ba o hindi yung mga itlog nila, para pagka hindi fertile, syempre tatanggalin na natin, kailocano. So kung nakikita nyo, kailocano, ito, puro yung mga lalaki lamang yung nandito, yung mga kak na cockatiel natin. Kasi salitan po yung paglilimlim nila eh. Pagka sa gabi, yung hen naman po yung naglilimlim. Yan. Dalawa sila. Kaya titignan na natin, kailocano. Si Bruno, yung mga itlog na kailocano at saka si Bruna eh, meron ng 15 days since nung naglimlim sila. Tapos ito namang pangalawang pair natin, meron na ding 10 days. Kaya pwede na natin ikandling, kailocano. So ito yung nest box na isa, kailocano, yan. Naglilimlim sila. Oh. Nandyan nga yung hen natin. So meron tayong flashlight, yan. Tapos ilawan na natin, kailocano, yan. Tingnan natin kung ilan na yung itlog nila. Yan, dalawa, kailocano. Yan siya. Dalawa lang yung initlog. So ikandling natin. Teka lang, kailocano, hindi nyo makita eh. Kasi excited din akong malaman, kailocano, kung may fertile ba o hindi. So ito, mukhang fertile tong isa, kailocano. Yung isa, mukhang walang laman, kailocano, yan. Puti lang, kailocano, walang laman siguro. Itong isa, yan, oh, parang may laman siya, kailocano. Ito. Yung isa ay walang laman, kailocano, puti talaga. So kinuha ko yung isa, kailocano, kasi alanganin ako eh. Medyo may pula-pula kasi, kailocano, pero mukhang walang laman. Yan, oh. Wala siyang ugat. So etong isa, kailocano, sure na to, walang laman. Yan, oh. So natapos na tayo dito sa nest box natin yan, kailocano. So ikandling natin din si Bruna, kailocano, yan. Check lang natin. Kasi para malaman na nga natin kung ano, yan dyan, oh. Naglilimsim siya, kailocano. So meron pang, yan, meron silang dalawang itlog, kailocano. Ay, walang laman, kailocano. 15 days na to. Yan, kailocano, kinuha ko na yung itlog. Talagang walang laman, oh. Wala talagang laman, kailocano, yan, oh.
So kunin pa natin yung isa. So ito yung pangalawa kailocano, yan. Talagang walang laman yung mga itlog nila. Sayang. Pero syempre, yan, andyan yung itlog nila. Parehong walang laman. Pero syempre at least napag-pair natin sila kailocano. Yan. Napag-pair natin si Bruno at saka si Bruna. So ang gagawin ko dito kailocano, eh tatakpan ko muna yung ano, yung nest box nila ng 1 month para makapagpahinga sila kailocano. So ito na nga kailocano, talagang walang laman. Tignan natin kung wala nang natirang itlog. Mukhang wala naman na. Palabasin na natin si Bruna kailocano para ano, takpan na natin yung nest box nila. Yan. Yan. Ayaw niyang lumabas kailocano kasi nga naglilimlim sila. Yan, labas na yan. So wala naman nang natira kailocano, yan. So takpan lang natin. Ito lang yung gagamitin natin na pantakip kailocano. Yan, para hindi na sila makapasok. So natakpan ko na yung nest box nila kailocano, yan. So 1 month na ganyan. Para nga, yun nga, magpapahinga sila kailocano. Ito yung isang pair natin dito na pinalit natin. Bibigyan pa natin ng 5 days kailocano. Pagkalanganin talaga yung itlog kanina kailocano, eh, nakikita ko lang wala namang ugat-ugat. Kaya alanganin tayo. Kaya yung gagawin ko dyan, eh, bigyan pa natin ng 5 days. Tapos candling natin ulit. So magtatakip silim na kailocano. At nagkandling ako ng mga itlog ng mga cockatiel natin. Yan. Pati rin si Bruno at saka si Bruna kailocano, 5 days na nilang ano, sinarado ko na yung paitlogan nila kailocano. Kasi yun nga, walang fertile. Pati rin tong pinalit natin na bago kailocano, eh, kinandling ko rin yung itlog nilang tatlo. So wala din kailocano. Infertile din. Kaya yung gagawin ko dyan kailocano, eh, tatakpan ko na muna itong nest box nila. Pahinga muna tayo ng 1 month. Pupurgahin natin sila, bibigyan natin sila ng vitamins, mga ganun kailocano, para may prepare natin sila sa susunod na breeding nila kailocano. Ito kailocano yung itlog nila. Wala talagang laman. Yan, oh, handling mo yan, oh. Puti kailocano. Oh. Itong isa meron, medyo yellow, yellow siya kailocano, yan, oh. Pero walang laman, walang mga ugat, hindi buhay. So good luck sa ano kailocano. Sa susunod na lang na pag-breed nila. So tatakpan lang muna natin yung nest box. Yan kailocano.
Good morning kailocano, kumusta po kayo? So nandito na yung mga cockatiel natin kailocano, yan. Nandiyan na si Bruna at saka si Bruno. Yan. Ito yung mga mag-pair na sila kailocano. So yun nga, hindi nga fertile yung mga itlog nila. Yan.
At ito rin naman si Guwapo at saka si Guwapa kailocano yan. Wala din fertile sa mga itlog nila. Pahinga muna sila isang buwan. Pupurgahin natin sila kailocano, tapos yun nga, pre-prepare natin sila sa susunod na breeding nila. So, good morning, good morning kailocano.
Pupurgahin na natin sila kailocano. Meron tayong isang tabo dito, yan. Tapos lalagyan lang natin ng Bastonero Plus. Yan. So dadagdagan lang natin ng tubig kailocano para lahat ng mga ibon natin ay pupurgahin na natin. Yan. So, okay na yan kailocano. Bibigay lang tayo sa mga inumin nila. So, lahat na yung mga ibon natin, pati itong mga cockatiel natin. Yan. Tapos, itong mga lovebird natin. Lahat na kailocano. Pupurgahin natin sila. So, yan na kailocano. Umiinom na si Bruno. Oh. Nung tubig na may bastonero, yan.
Maraming salamat sa panonood kailocano. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta at nanonood po sa aking munting channel.